Panauhin para sa araw na ito, walang iba kundi ang tagapagsalita ng Philippine National Police, si Police Brigadier General Jean Fajardo. Good morning, General Fajardo, ma'am.
Magandang umaga, Ma'am Tuesday, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa inyong programa ngayong araw. Magandang umaga po.
Opo. Ma'am Jean, nitong nakalipas na isang linggo, maraming nasabi itong si General Nicolas Torre III kaugnay nung kanyang magiging direksyon ng pamumuno dyan sa PNP. Isa sa na pumukaw ng aking pansin yung kanyang sinabi na gagamit na raw po ang PNP ng forensic science, drone patrols, at saka body cameras doon sa proseso ng investigasyon ng PNP. So, ano po ba ang status ngayon ng PNP sa usapin ng forensic science at mga drone patrols na yan?
Tama po, Ma'am Tuesday, yan po yung direction ngayon ng ating bagong Chief PNP dahil naniniwala po siya na malaki po ang maitutulong ng mga AI sa technology po natin, lalong-lalo na po sa investigasyon. Kaya sa ngayon po, yung ating pong mga kasama na po dyan, yung pagdadagdag po ng mga body-worn cameras ng ating mga kapulisan.
Mhm.
Sa ngayon po, ma'am, ay nasa more or less to close to 2,700 po yung ating mga body-worn camera. Subalit, mga around 684 lamang po dyan yung nakakapag-live stream. Yung the rest po ay mga for recording purposes lamang po.
Mhm.
So ang gusto po niya ay dagdagan po yan dahil nga kapag talagang na fully operationalized po yung ating 911 po ay dapat po ay lahat po halos na nagpapatrol ng mga kapulisan ay gusto po niya ay meron po talaga mga body-worn cameras. As to the drone naman po ay nasa around 965 po yan mga drones po natin. Kaya ang gusto po niya, maliban yung mga pulis po natin na nagpapatrol physically, ay magde-deploy po siya ng ating mga drones para doon habang nakatayo po yung mga kapulisan po natin ay meron po tayong mga drone operators po na lahat po ay nakikita po natin.
Mhm. Mm.
Lalong-lalo na, ma'am, kapag kami mga major events, malalaking activities po tayong binabantayan, ay talagang magpapalipad po tayo ng drones para siguraduhin po na nakikita po natin ang mga bawat sulok po nitong mga malalaking activities.
Right.
At kasama na rin po dyan, ma'am, yung pagde-deploy po natin ng mga mobile rapid CCTV na kung saan ay yung 360 po ang makikita po natin at hindi na lamang po tayo aasa, ma'am, doon sa mga barangay CCTVs at mga street CCTVs na ang ilan po doon kasi, Ma'am Tuesday, base po sa ating pag-iimbentaryo at pag-iimbestiga ay hindi po mga ika nga mga high definition, lalo na pagkagabi po ay hindi na po nakikita halos ang mga mukha, ang mga plaka po ng mga sasakyan.
Mhm. Mm.
So iyan po yung ilan sa mga gusto pong direction po ng ating mga ng ating GPNP. At syempre, ma'am, ay i-upgrade din po yung mga ginagamit po ng ating mga scene of the crime operatives po para mas mabilis po ang gagawin pong pag-iimbestiga, lalong-lalo na po kapag kami mga krimen pong nai-report po sa atin.
Ayan. Eh, nabanggit nyo yung mobile rapid CCTV. Paano ba yan? Nasa sasakyan ng pulis yan, tapos sila yung nagpapatrolya habang yung CCTV nyo ay gumagana. Ganun ba yun?
Yes, ma'am, may mga na-procure na po tayo, ma'am, ng mga rapid CCTV kung saan, ma'am, yan po ay kinakabit po sa ating mobile patrol at dadalhin po natin yan kung may malalaking event, may mga malalaking activities po ay nagagamit na po natin yan na Ma'am Tuesday po, at balak po ng talaga ng PNP na dagdagan pa po yan. At yung ating mga mobile patrol ay lalagyan na rin po natin ng mga dashcam para kapag ka nagpapatrol po sila ay na-re-record na rin po yung mga nadadaanan po nila para kung sakasakali po na may mga nakikita po ng mga aksidente, mga krimen po ay right there and there ay maire-record na po nila itong mga beat patrols po nila.
Opo, yung sabi niyong body cam, tama ba ako, 2,700, 684 yung gumagana o online. Bakit po yung iba ay hindi nagana, na nagre-record lang kanyo?
Yes, ma'am. Out of the 2,696 po, ma'am, ay ang 684 lamang po yung may capability po ng live stream. Ibig sabihin, nakikita po sila habang suot po nila, naglalakad po sila, ay nakikita po yan sa command center po. At the rest po, mga nasa around 2,012 ay po recording purposes lamang po. Ang mangyayari po niyan, ma'am, ay halimbawa kung ako pong pulis, ang may hawak po ay may bit-bit po o suot ko po yung body worn camera at ako po ay nagpapatrol. Pagkatapos po ng aking duty, ma'am, ay babalik po ako sa aking istasyon at ililipat ko po yung recording po na yan dito po sa body worn camera na intended for recording po. Kasi mas malaki po yung ika nga memory storage po noon. At yun po yung gagawin po natin ngayon. Nadadagdagan po yung may lisensya po na live streaming. May lisensya po kasi yan, Ma'am Tuesday.
Okay.
Kaya dadagdagan po yung mga mga body worn camera po na capable po na mag-live stream po.
Ah, hindi lang pala basta-basta body cam yan. May lisensya pala yan, Ma'am <laughs> Jean.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Meron pong lisensya po yan, ma'am. Meron pong SIM card po yan. Meron pong subscription po yan. So, yan po yung isa sa mga tinitignan po na mas madagdagan po yan. Although, sabi nga, hindi po pwede pong lahat po yan live stream kasi mauubos po yung memory po niyan. Wala pong paglilipatan po ng recording po niyan.
Oo nga. Saan nagpapalisensya nito, ma'am? At kayo lang ba ang nagpapalisensya o may iba pang gumagamit ng ganyan bukod sa pulis?
Meron po tayo, ma'am, na distributor, outsource po yan na ika nga binili po natin yan na lisensya po kung sino po, kung saan po natin binili po yan, yung body worn camera po na yan, yung service provider ay sila po ang nagbibigay po ng license po niyan.
Ayun. At saka itong sa nabanggit ni General Torre na forensic science, marami na tayong na-train na mga personnel natin para sa ganyan na pamamaraan?
Meron na po tayo, ma'am, yung forensic science po na yan, ma'am, ay nandyan po sa ating mga forensic groups, yung ating pong mga ika nga mga officers po dyan, katulad po may mga idinodonate po sa atin na mga AI equipment po, katulad po ng ma-mention ko lang po yung JICA po, ay yung Japan po, nag-donate po sila ng isang equipment po kung saan na dati po kasi, ma'am, kapag halimbawa may mga shooting, reported shooting incident, ang gagawin po ay mano-mano pong sinusukat yan ng ating mga SOCO po kung gaano kalayo yung posibleng kinatatayuan ng shooter, ng biktima, sinusukat po nila yan, may chalk pa tayo.
Correct. Right. Oo nga.
Ngayon po, ma'am, ang ginagamit po natin ay parang laser na lang, parang itututok lamang po yun po kung masusukat na po natin kung gaano kalayo yung posibleng shooter, kung paano yung trajectory po ng baril para magabayan tayo kung asaan ang posibleng posisyon itong shooter po natin.
Wow.
So malaking bagay po yan, although iilan lang po yan. So isa po ito sa mga ika nga ay mga forensic equipment na maaari talagang makatulong para mas mapabilis po ang investigasyon dahil ang gusto po ng ating Chief PNP ay maging mabilis po yung pagsasagawa po ng investigation at hindi po tatagal dahil nga mano-mano yung ginagawa po natin pag-iimbestiga po.
Alright. It's about time naman na siguro, General, ano, na maging ganyan, high-tech na rin tayo kasi yung mga technology ngayon, ang bilis ng papalit-palit. Eh kung mananatili tayo na nasa mano-mano lang, abay mapag-iiwan na naman tayo.
Tama po, ma'am, yan po yung direction po ng PNP leadership ngayon at asahan niyo po na ipatutuloy-tuloy po yan. Hindi yan ika nga sinasabing personality based lang na kapag ang isang Chief PNP ang bago ay mapapalitan na po yan. Hindi po, ma'am, yan po yung direction po ng PNP po at sa tulong na rin po ng ating mga mambabatas ay matutugunan po natin to dahil kailangan po ng malaking budget po dyan at hindi na lang tayo aasa doon sa mga nagdo-donate po natin ng mga foreign countries po.
Ayan. Isa pa sa nagbigay ng atensyon sa akin, General Fajardo, ma'am, yung sabi ni Chief PNP na makikipag-partner ang PNP sa Commission on Human Rights para hindi raw mapabayaan yung issue ng karapatang pantao kapag ka may mga police operations.
Tama po, ma'am, at yan po talaga ang gusto ng ating bagong Chief PNP ngayon na dati kasi, ma'am, ay there is a perception na magkaaway o magkagalit o hindi nagkakasundo yung PNP at CHRs kasi ang Commission of Human Rights talaga ay nagbabantay yan na talagang tumutupad tayo dun sa ating ika nga ay sworn duty na paproteksyonan natin ang karapatang pantao.
Right.
Kaya nga bukas, ma'am, ay pupuntahan po mismo po ng ating Chief PNP at dadalaw po siya sa Commission on Human Rights para siya po mismo ang magpaliwanag dahil nagkaroon nga mang ng negative interpretation yung sinabi niya nung una na paramihan ng huli.
Yan. Correct.
So ipapaliwanag mismo po niya, hindi po siya nag-alinlangan na pumunta po doon, siya po mismo dahil tama po kayo, ma'am, yung sinabi niyo po na active partnership na makikita po natin ngayon na yung mismong Commission on Human Rights ay nandiyan, nakikita kasama po ng ating mga pulis na kung gusto nilang mag-observe sa kung paano nanguhuli ang mga pulis, kung paano nagbabantay sa mga kalsada ang pulis, para makita nila kung merong dapat i-improve o dapat i-correct sa hanay po ng kapulisan.
Huli.
So hindi na po dati yung nangingimi kapag nakarinig ng CHR ang pulis ay medyo nag-aalinlangan.
Right.
This time around, ma'am, magkakaroon po tayo ng magandang relasyon sa CHR para sila po mismo ang pumuna sa atin at tugunan yung mga apprehensions na ang pulis ngayon dahil nga doon sa issue ng paramihan ng huli, bagamat na ipaliwanag na po ng ating Chief PNP yan, ay magkakaroon po ng magandang relation po between the two agencies po.
Yan, maganda yan na Ma'am Jean, para hindi tayo nangangamba pare-pareho kapag ka may mga police operation. Halimbawa may namatay, na suspect o kaya ay biktima, at least nandyan kasama ang CHR na nakita nila mismo, na obserbahan yung ginawang operasyon o sabi nyo nga kung may makikitang dapat na ituwid, agad na maitutuwid yung doon sa pamamaraan ng mga pulis sa pag-implement ng kanilang misyon. Ano po? So, ina-expect po ba natin, Ma'am Jean, na magkakaroon ng parang memorandum of agreement sa pagitan ng CHR at PNP para sa ganyang bagay?
Posible po pong mangyari po yan na magkakaroon po ng Memorandum of Understanding between the PNP and CHR nga para mas lalong palakasin yung coordination at cooperation sa dalawang ahensya po. Kasi ang gusto nga po ng ating Chief PNP ay hindi nangingimi, hindi natatakot, hindi nag-aalinlangan yung mga pulis natin. Yung mismong mga CHR natin ay nandoon sa tabi nila, nag-oobserba kung tama o may dapat pa pang i-improve sa ating ginagawa. Dahil ito na rin, ma'am, ay bilang pagtugon din doon sa utos ng ating Pangulo na ang mga bawat ahensya ay magtulungan para maramdaman ng ating mga kababayan na yung serbisyong ibinibigay natin sa ating mga mamamayan ay tama at nararapat.
Correct.
Hindi ito yung apprehension before na kapag nakakita ng pulis ay may mamamatay. Hindi po, wala pong ganun na intensyon po ang ating kapulisan dahil ito nga pong utos ng ating Chief PNP nga na ilabas yung ating mga pulis sa pag-isara yung ilang mga maliliit na stasyon Kundi mag-patrol na lamang. Ay again, pagtugon din po ito sa utos ng ating Pangulo na dapat ang mga pulis nasa kalsada, dapat ang mga pulis nakikita ng mga tao, baka kapag nagkakaroon sila ng security or public safety concern, mabilis nila itong malalapitan at kapag may mga reported crimes po ay mabilis pong makakatugon po ang PNP. At kapag nandyan po, ma'am, ang CHR sa tabi nila, ay hindi lamang po ito, ma'am, concentrated sa Metro Manila kasi may mga offices din po ang CHR sa ibang mga rehiyon, ay nandyan po sila, makikita po nila, ay welcome po yan, i-welcome po ng PNP yan na magkakaroon po sila ng mga observation time para makita po nila na ang objective po ng PNP kung bakit nandyan po sa mga kalsada, kung bakit po nanghuhuli, ay para na rin po sa kapakanan din ng ating mga communities dahil naniniwala po ang ating Chief PNP na isa sa mga pangunahing trabaho po o mission po ng mga pulis ay manghuli po ng mga would-be criminals, yung mga nag-a-attempt mga maggawa ng krimen, yung nakagawa na ng krimen, dahil the only way na matatahimik po ang ating mga komunidad ay kung huhulihin po natin itong mga kriminal po.
Right. Correct. Ang magandang kombinasyon nga yun, Ma'am Jean, di ba, na yung mga pulis may operasyon, nagpapatrolya man yan o mga operation, nakasuot ng body cam. So makikita na yung actual nilang pagpapatupad ng operasyon, kasama pa rin yung mga taga-CHR. So parang sa pamamagitan niyan ay maiiwasan yung mga issue na pagkwestiyon sa operasyon ng pulis. At sasamahan mo pa nito isa, ma'am, mayroon pang sinabi si Chief PNP, ang ground commanders ang kanyang sisingilin kapag ka mayroon sa kanilang mga tauhan ang nasangkot sa katiwalian, kabulastugan o iligal na gawain.
Tama po, ma'am, diniin po yan ng ating Chief PNP at nagkaroon na po kami ng unang command conference last week po at isa po yan sa talagang idiniin ng ating Chief PNP sa ating mga commanders na dapat ang kanilang trabaho ay i-supervise. Nandun mismo sila, hindi sila parang remote lang ang kanilang supervision. Ang mga tao nila ay nandun sa kalye, samantalang ang field commanders nandun sa kanilang mga opisina at nagpapalamig sa aircon.
Yun.
Ang gusto niya, lumabas din sila, i-supervise nila, tignan nila kung tama ba yung deployment at sinusunod nila yung daily deployment plan.
<laughs>
At kapag ka nagkaroon ng report na nagkamali itong pulis, let's say nakikita na nga nila may nangyayaring gulo doon, pero instead na i-pacify at hulihin yung mga nanggugulo ay parang tatalikuran yon dahil ayaw manghuli, dahil perwisyo sa kanila, ay hindi. Kapag kami mga nakarating na ganyan na reklamo sa ating Chief PNP ay mananagot po. Kung yung pulis po na yon ay hindi umaksyon at tatamad-tamad, ay yun po ay ibabalik natin at mag-undergo ng mga retraining para ipaalala sa kanila kung ano yung mga mandato. Subalit yung kanilang commanders, yun po ang pananagutin po ng ating Chief PNP under the doctrine of command responsibility po.
Yan, mga commander ha, narinig natin yan lahat. Hindi lang si Ma'am Jean ang nagsasalita niyan. Sinabi na yan ni Chief PNP Nicolas Torre III. Kaya gising-gising muna kayo dyan. Bawal-bawal muna ang nakabanjing-banjing yan sa mga opisina nyong de aircon. Mag-ikot-ikot kayo. Isa pa ma'am, ay yung mga tambay daw na nanggugulo sa komunidad, isa sa mga huhulihin ng mga pulis.
Tama po, ma'am. Yeah, isa rin po yan, ma'am, sa idiniin nga po ng ating Chief PNP dahil ang may personal experience po kasi ang ating Chief PNP diyan at na sinasabi may mga tumawag na halimbawa ay may lumapit po sa isang pulis na nagpapatrol o kaya nandun sa station na sinasabi na, "Sir, meron po yung aking kapitbahay ay lagi po itong lasing, lagi po nanggugulo, lagi nanghahamon ng saksak."
<laughs>
Ay pag nung lumapit po sa pulis, ang sabi po ng pulis ay puntahan niyo na lang po yung barangay diyan, ano po yan, barangay level po.
Ay, naku naman.
Ay, ayaw na ayaw po ng ating Chief PNP yan. Kaya nga po ang dahilan, yan ang kauna-unahang bilin po niya na dapat walang tatanggihan. Ang dapat ang ginawa ng pulis po na yon, halika po, nanay, sakay po kayo sa patrol, puntahan po natin yung sinasabi niyong report. Ngayon, kung talagang lasing ito at barangay level yan, ay dapat siya pa rin po ang umaksyon dan, dalhin sa barangay at alamin kung ano yung background dyan. Ngayon, kung talagang magkaroon ng ika nga, barangay level, dapat siya pa rin ang umaasikaso doon. Eh kasi kung talagang yan ay laging araw-araw ay lasing, naghahamon, ay at the very least, ang kaso po niyan ay alarms and scandal. So, pulis pa rin po ang dapat na tumutugon dyan.
Correct.
Kaya yun ang talagang ayaw ng ating Chief PNP na may makakarating na reklamo sa kanya na hindi tinutugunan ng pulis ang kanyang trabaho at basta ipapasa na lamang dahil nga ayaw rumisponde o for whatever reason ay tinatanggihan yung request for police assistance ng ating mga kababayan po.
Ayun. Ayan, maliwanag. Mga pulis dyan na nagpapatrolya ha. Hindi porke sabi nyo ay barangay level yan, hindi na kayo tutugon. Aba, eh, samahan nyo naman yung residente sa barangay. Kasi naman ma'am, pagka ganyan, kuminsan nang aamok na eh, lasing-lasing, nagwawala, pasaway, kuminsan nag-aamok na, eh delikado na rin naman kasi yun, threat na siya eh sa mga residente, sa community. So baka hindi rin naman kayanin ng mga taga-barangay lang. At least kung pulis na makikita niya yan, medyo hesitant na yan na gumawa ng gulo.
Yes, ma'am. Ito pa rin, ma'am, is anchored doon sa belief po ng ating Chief PNP na the only way na mapanatili po nating safe ang ating mga communities ay alisin sa ang mga kriminal sa ating mga community. Kaya yan po ang gusto ng ating Chief PNP na maging aktibo yung mga pulis natin sa pagbabantay, hindi pa passive na kapag kami nag-report lang tsaka lang aaksyon. Yun din po, ma'am, yung option na gusto niya na bakit dapat marami tayong huli kasi may mga nangyayaring krimen. Bakit na konti ang krimen? Kasi nga nagkakaroon palagi, ma'am, ng question na lagi nating nire-report na Mababa o bumababa ang statistics natin and yet isa lamang po ang nag-viral, negative na kaagad ang perception. So this time around, ang gusto ng ating Chief PNP, nasa kalsada, nasa kalye, nasa mga purok sitios ang ating mga kapulis, kasama yung ating mga barangay force multipliers. Kasi ang mga tao, ma'am, mga kababayan natin, makakita lang yan, ma'am, ng mobile patrol na blinker, eh, nandun kaagad yung sense of security nila.
Yes.
Merong police nearby, safe ako dito, safe yung aking anak, safe yung aking kapatid. So yun yung gustong iparamdam ng ating PNP leadership sa ating mga kababayan po.
Ayan. Ito nga po ma'am, mayroong mga nagte-text na sa atin. Pakibigyang atensyon nga po ninyo itong dinulog ni 5075. Sabi niya, zero police visibility po sa neighboring Batangas towns sa San Pascual at Bauan. Sabi ni Lirio. Oo, paki-check-check nyo nga dyan. Wala raw pong mga police.
Sige ma'am, nagte-take note po ako ma'am at i-call po natin yung attention po ng hepe dyan sa Bauan, Batangas po sa may San Pascual po.
Ayan, ayan na sir ha, ma'am. O, narinig na ni Ma'am Jean yung inyong concern. At least na ipararating sa kanila direkta yung inyong concerns dyan sa inyong mga community. Okay. Bukas ma'am, may mga brigada eskwela na tayo dahil magsisimula na ang klase natin by June 16. Kayo ba ay may partisipasyon sa brigada eskwela bukas?
Ma'am, naging tradisyon na po yan, ma'am, na ang PNP po ay tumutulong po sa ating DepEd kapag kami mga brigada eskwela dahil hinihingi din po yung assistance po natin dahil kulang din naman, ma'am, ang mga guro sa mga eskwelahan, lalo-lalo na po sa mga public school po. So tumutulong po tayo dyan para ika nga ay mas mapabilis po yung kanilang paghahanda para po sa pagbubukas po ng klase sa June 16 at asahan po ng DepEd po ang tulong po ng PNP at syempre more than that po yung security and safety po na ating mga eskwelahan.
Right.
So nagka-conduct na rin po tayo diyan ng mga site and security inspection kung ano po yung mga vulnerabilities po ng mga school. So on that aspect po, yun po yung mas mahalagang trabaho po ng pulis. Titignan na rin po natin kung yung mga nakapaligid dyan sa lugar na yan ay dapat ay ika nga ay yung pag-i-scan nila diyan na dapat may mga nakikita silang mga problema pagdating sa security and safety sa school ay ipaparating po natin yan sa eskwelahan para sa pagbubukas po ng klase po ay asahan po nila nandyan po yung ating mga pulis, maglalagay po tayo ng mga police assistance desk at magiging regular po ang pagpapatrol dyan sa vicinity ng ating mga eskwelahan po.
Yun. Ayun ang maganda doon. Lalo na yung malalaking eskwelahan. Ma'am, I understand, nakakita na ako yun eh. Mga malalaking eskwelahan, sa labas ng compound ng police, at least malapit sa school, may police assistance desk.
Yes po ma'am, yan po yung isa sa mga in-identify natin mga magiging fixed visibility points po natin kung saan magiging regular po ang presence po ng ating mga kapulisan dyan sa mga eskwelahan para po kahit nasa loob po ng mga rooms po ng kanilang mga paaralan ng ating mga estudyante ay at least alam po nila na pagdating sa labas nandiyan po yung mga pulis po natin.
Right.
At kakausapin din po natin, ma'am, yung mga school administrator, makikipag-ugnayan din po tayo at syempre yung kanilang mga, may mga security guards din po kasi, ma'am, yung mga malalaking eskwelahan.
Right.
So i-orient po natin sila kung paano ba makakadetect ng mga would-be criminals habang nagbabantay sila ay hindi po pwedeng nakaupo lang sila doon, ay dapat na nag-o-observe din sila sa labas para mapagtulungan po natin ang pagbabantay po sa mga eskwelahan po.
Lalo na nga dun sa malalaking school, ma'am, yung mga ganyan, ang prone na crime sa mga ganyan, kidnapping, di ba? Kasi yung mga bata.
Yes po, ma'am, at bagamat sabi niyo, hindi naman tayo talaga basta-basta nakakapasok sa mga eskwelahan unless of course i-request po tayo. Kaya malaki din po ang magiging papel po ng mga school administration, yung school management at syempre yung kanilang mga security officers sa pagbabantay dun sa loob. Ang PNP po sa labas po. At ang sinasabi nga, ma'am, ng ating Chief PNP ay sa ating mga kababayan ay paulit-ulit yung sinasabi na hindi niyo na, wag na po kayong pumunta sa mga estasyon, wag niyo na pong hanapin ang mga pulis natin sa estasyon dahil ang pulis po ay nandiyan na po sa inyong mga telepono, dial 911 po at darating po ang mga pulis sa loob po ng 5 minuto.
Right. Ayan, yung 5-minute response time. Yan yung aming inaasahan. Sabi, pangako yan ni General Torre sa public. Yung inyong idudulog kung ano man yung concern nyo, in 5 minutes, nandyan ang pulis. With that, General Fajardo, ma'am, nagpapasalamat po kami sa oras po ninyo at every now and then, nandyan kayo handang sumagot. Good luck po sa inyo, ma'am.
Maraming salamat mo, ma'am, Tuesday, at tulungan niyo po kami, ma'am, lalong-lalo na po, ma'am, yung ating mga kasamahan sa media po ay welcome po kayo na mag-observe at ibigay niyo po sa amin ang inyong mga comment para mas ma-improve po namin ang serbisyong ibinibigay po natin sa ating mga kababayan.
Opo. Yan.
Maraming salamat po, Ma'am Tuesday, at magandang umaga po.
Magandang umaga po. Mga kapuso, ang nakausap po natin ang tagapagsalita ng Philippine National Police, si Brigadier General Jean Fajardo.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Babalik.